Hello everyone, this is again Professor Vincent Torre Bongolan. Ayan, sa mga isyong politikal na ating nasasaksihan sa bansa, mga kaibigan, masasabi kong survival of the fittest ang labanan. Matira ang matibay, ika nga. At ito na nga po, no, mayroon na namang pasabog itong si Vice President Sara Duterte na kung saan ay binanggit niya, inisa-isa niya kung sino ang kanyang mga magiging defense lawyer kapag nag-umpisa na ang impeachment trial. Okay, so kung mapapansin ninyo mga kaibigan, pinaghandaang maigi ni Vice President Sara Duterte ang mga issue na maaaring ibato o ibintang sa kanya sa impeachment. Kasama na po dito, siyempre, yung sinasabing nilustay niya ang 125 million pesos. Okay? Ibig sabihin po, no, kapag ang reklamo, kapag ang kinu-question ay ang 125 confidential fund o confidential fund, mayroon po siyang abogado na talagang sasagot at magpapaliwanag. Okay? Magdedepensa sa kanya. Kung tungkol naman sa kanyang mga sinabi during the press conference, no, na kung saan ay binanggit niya na kapag siya ay pinatay, patayin mo si BBM, Liza Araneta at si Martin Romualdez. Mayroon din po siyang abogado na specifically ang kanyang kaalaman at expertise ay nakapatungkol sa kanyang naging pahayag. Okay? So, syempre, nandoon pa rin po ang kanyang father-in-law na magsisilbing tagapagtanggol po ni Vice President Sara Duterte. Syempre, nandyan din po ang kanyang asawa, no, na si Attorney Mans Carpio. Meron lamang tayong suggestion, mga kaibigan. And I don't know kung mag-a-agree kayo o hindi. Alam nyo naman na mayroong isang dilawan na talaga namang very vocal sa pagsagot sa mga tanong na ipinupukol. Okay? Tinanong po siya noon kung sakaling, no, sakaling siya ay maging judge, Either prosecution or a defense team. Kapag natuloy ang impeachment trial against the Vice President Sara Duterte, ano ang kanyang magiging opinion? Di ba ang sagot niya, ano ako, uto-uto. Depende sa ebidensyang ihaharap sa akin. So ibig sabihin, kung mas matindi, mas mabigat ang ebidensya ng prosecution, eh i-consider niya ito. Pero kung wala namang maipakitang basihan ang bintang ng prosecution, siyempre kakampi siya sa defense team. Yan lang naman po ang kanyang naging pahayag. Okay? Itong mga nakaraang linggo ay umingay din naman po muli ang pangalan ni Attorney Rowena Guanzon. Tama mga kaibigan, si Attorney Rowena Guanzon ang isang pinklawan na maingay na at matunog ngayon, no? Dahil sa kanyang mga matatapang na pagsagot. Okay. So, umingay po ang pangalan ni Attorney Rowena Guanzon at sinasabing very fit daw siya bilang spokesperson ng opisina ni Vice President or spokesperson of the OVP. Bakit po ganito? Bakit biglang nagkaroon ng spokesperson? Eh kasi yata para maiwasan o para magkaroon sila ng tagapagtanggol ay kumuha sila ng mga tagapagsalita. Okay? So, siyempre, given na po na meron talagang press secretary ang Office of the Vice President. Ay, de, rather, Office of the President. Ayan, si Attorney Claire Castro nga, mga kaibigan. Nitong nakaraan ay nalaman din natin na nagkaroon na rin ng spokesperson ang Congress. Ito ay ang anak ni outgoing Congressman Benny Abante na si Princess Abante. 'Di ba? Nagkaroon na rin ng spokesperson. At ngayon po, maingay naman ang pangalan ni Attorney Rowena Guanzon bilang spokesperson ng OVP or Office of the Vice President. Okay, so ito po ang ating katanungan mga kaibigan. At siguro ang ano natin dito ay ang tanong natin dito ay sa inyong palagay, saan mas fit si Attorney Rowena Guanzon? Okay, saan po siya mas fit? Maging spokesperson ng OVP or maging kasama sa mga defense counsel ng Vice Presidente? Okay, bakit? Bakit naisip ko na isama si Attorney Rowena Guanzon sa mga defense counsel?
Una, bago po siya naging chairman ng Commission on Election, si Attorney Rowena Guanzon ay dating COA Commissioner, Commission on Audit. Kaya nga po nang tinanong siya tungkol sa confidential fund, no? Pinaliwanag niya ang technicality ng confidential fund. Pinaliwanag niya na ang confidential fund ay hindi maaaring i-reveal. This is because of the confidentiality of the information, confidentiality of the person, no, na maaaring manganib, ano, ang buhay kung sakaling, alam niyo na, ma-reveal, no, ang kanyang pagkakakilanlan. So, ipinaliwanag niya ang paraan ng pag-o-audit, ang proseso na ginagawa ng Commission on Audit. Malinaw na malinaw sa kanya, that is because siya po ay dating commissioner ng Commission on Audit. Okay? Ngayon, kung ang laman ng impeachment, isa dyan yung confidential fund, I guess, mas maganda na idagdag sa kanyang mga defense counsel si Attorney Rowena Guanzon. Pagdating naman sa spokesperson, ayan, kilala na naman natin, si Attorney Rowena Guanzon ay isang abogada at matagal na rin naman sa gobyerno. So, pero on my personal opinion, no, mas fit siya bilang defense counsel. That is because of her former, kumbaga yung dati niyang role, no? Previous role in the government, which is the Commission on Audit. Alam niya kung ano ang proseso. Alam niya kung ano ang tama at legal na proseso, kung ano ang ginagawa sa confidential fund. Okay? Kayo mga kaibigan, saan sa tingin ninyo fit at talaga namang magtatagumpay si Attorney Rowena Guanzon? Will it be as the spokesperson of the OVP or will it be as the defense counsel, no? And specifically to defend the Vice President when it talks about the confidential fund. Okay, so ano sa tingin ninyo? Mahalaga yan mga kaibigan para matulungan din si Vice Presidente na makapag-decide. Okay? God bless everyone. Kung bago ka lamang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and share this video. Kung anti-Duterte ka naman mga kaibigan, gaya po ng aking sinasabi, maaaring Makipag-collaborate ka, share your thoughts and opinion kung ano sa tingin ninyo. Wala naman pong masama sa pakikibahagi sa mga ganitong discussion kasi makakatulong naman po, no, ang mga katulad na ganitong talakayan. Okay? Yun nga lang siguro ay iwasan natin ang kumbaga mamersonal, no? Mamersonal na kung saan ay personal na buhay na po ang inyong kakalkalin. Okay?